Dahil land travel tayo papuntang Boracay ay pumunta muna kami sa P I T X para sumakay ng bus papuntang Batangas. two hundred sixty-eight pesos lang ang pamasahe. At after two hours and thirty minutes na travel time ay dumating na kami sa Batangas Port. Pero may nangyari sa amin na sobrang nakakainis.
Alright guys, so andito na tayo ngayon sa Batangas Port. Nakuha na rin namin yung ticket namin dito sa to go. Sobrang bilis lang din, wala nang masyadong mahabang pila. Yung nakakabwisit lang talaga dito, gusto ko lang mag-rant, mag-rant saglit guys ha. Nabwisit talaga ako kasi pagdating namin, pagbaba namin sa bus, ang nangyari is may mga tao na gustong tumulong sa pagkuha ng mga bagahe nyo. Kahit sinasabihan nyo na sila na ayaw mo magpatulong kasi yung mga bit-bit naming mga bagay, mga maliliit lang naman. Ito yun oh. Maliliit lang naman ang mga bagay yung dala namin. So hindi namin talaga kailangan ng tulong. Pero yung nakakabwisit lang, sinasabihan mo na sila na ayaw mo magpatulong kasi kaya mo naman, hindi talaga sila nakikinig. Tutulungan ka talaga nila. As in, hahawakan talaga nila yung mga bagahe mo. Hindi talaga nila bibitawan. Pero parang naisip ko, parang modus din naman siguro kasi after nun, gusto nila na bumili kami ng pasalubong sa store siguro nila. Baka sila din siguro yung nagbabantay o nagtatrabaho sa store na yon. So pinipilit kami nila na sila yung magbitbit ng mga trolley namin. Tapos yung kapalit is bumili kami ng pasalubong dun sa kanila. Which is naman para sa akin, hindi naman yan dapat, di ba? Wala dapat sa pilitan sa pagbili kasi depende naman yan sa tao kung bibili siya o hindi. And sa amin naman, nakailang sabi na talaga kami sa kanila na ayaw talaga namin patulong kasi sobrang Sobrang gaan lang naman talaga ng bit-bit namin, hindi sobrang bigat. Tapos maliit lang na trolley. Ayaw talaga nilang ibigay. And doon kami nila pinapunta sa store, tapos pinipilit talaga nila na bumili kami ng pasalubong. Pero hindi kami bumili. Yung binili namin is mineral water na lang para wala nang masyadong ano, wala nang masyadong usap pa o ano ganyan kasi nakakabwisit na rin kasi yun nga, matagal rin yung biyahe papunta dito, tapos pagdating mo parang ganun pa, sa pilitan ka pang papabili ng mga pasalubong. Para sa akin, hindi naman masama na magnegosyo ng ganyan, pero wag lang sa pilitan sa pagbili ng pasalubong, di ba? So ayan lang, nag-rant lang ako saglit kasi parang nabisit lang ako. So yan, kung pupunta kayo dito sa Batangas Port, alam nyo na na may mga ganong modus dito. So yan lang, at least alam nyo kung pumunta kayo dito. Next namin is papasok na kami, sasampa na kami dun sa barko. So, a-update ko na lang kayo.
Alright guys, so nakapasok na kami ngayon dito sa boarding gate. Pagpasok nyo pala dito, may babayaran pa kayong thirty pesos na terminal fee. So dito na kami. <laughs>
Hi guys! Hi guys!
Hello mga kanos.
Please follow me on Instagram, uh, Rigor Mendoza, TikTok, Rigor Mendoza, and follow Joshnosebest kapag gusto niyo ng mga senti na mga captions sa mga TikToks niya.
And follow Crystal Treats P H.
Ayan, so ayan yung mga kasama natin, mga tropa natin, papunta ng Boracay. So mag-e-enjoy kami dun sa Boracay. Abangan nyo na lang yung travel natin for this vlog with To Go. Ayan, so sobrang excited na kami ngayon. Medyo matagal pa kami dadating doon sa Boracay. Bali yung biyahe pala namin guys is from Batangas going to Boracay. Maraming maraming salamat To Go Travel for sponsoring this travel. Thank you so much.
Hi guys, vlog turnover. So, sama ko si Josh, ang vlogger, at si Art Dom na may-ari ng
Crystal Treats P H, guys. Follow on TikTok and Instagram. Yo.
So ayun, tatanungin natin si Josh kasi first time kong sasakay ng barko.
First time din po.
<laughs> First time niya sasakay ng barko. Pero yung content niya puro ano, di ba?
Hindi ano, pangala ano, pangalawa ko pa lang to na Oo, domestic na barko.
Domestic. Ah. So, ah, To Go.
Nang To Go ah. Kasi parating ano, fast.
So, doon na kami pupunta. Yun lang naman, na,
Ikaw na lang mag-tour sa kanila mamaya.
naki-epal lang ako <laughs> dito. Hindi ko nga alam ano mga sinasabi ko.
Uh, siya magtutour dun sa
Ayan, tignan mo. Kinukontsaba pa niya yung isa. Bye, guys.
Follow nyo na. Ginagalingan, no?
Ay, at Rigor Mendoza follow niyo.
Ginagalingan, no? Yes, oh. <laughs> Pa-video na rin. Talaga. Wow, grabe naman sir.
Tagal niyo.
Ay po kayo sa vlog natin, sir.
Eh, shout out po.
Ayan, shout out. Yan, mga kabaro natin dito.
Shout out po sa taga San Joaquin dyan.
Yan.
Follow niyo po si John Knows Best.
Taga Sibalo, Antique.
Ayan, mga kabaro natin.
Hello.
Thank you mga sir. Ingat po kayo.
Thank you. Thank you din po.
<laughs> Thank you po.
Picture ako, kilala kita.
Bago sumampa ay may inspection muna ng mga bagahe. Siyempre, for safety purposes yan. Plus points ka dyan to go. Pagpasok ay kailangan ipakita muna ang ticket sa front desk para ma-assist kung saan banda ang assigned cabin. At may na-meet ulit tayo na taga-suporta na nagtatrabaho dito sa To Go. Kayod lang ng kayod, brother. Maraming salamat.
Ay, ayan, mga tropa natin dito, mga kabaro. Shout out, kuya, shout out!
Shout out po sa sa akin.
<laughs> Thank you, ha. Ingat, ha. Nice meeting you, bro. Ingat. Alright guys, so dito na kami ngayon sa To Go, Saint
Anthony De Guia.
Ayan, Anthony De Guia. So andito na yung room namin. Magki-cabin tour tayo. Let's go! Taran! So pagpasok nyo, merong C R dito.
Ang ganda! O, di ba? Hello! Ayan. Hindi na natin papatagalin to, di ba? And ito na yung higaan namin. So, apat siya. Bunk beds. Ayan yung itsura. Tara, may isang upuan. Dito naman, ito naman yung life jacket. Yan. Yung ano natin, life-saving appliances.
Yes, sir.
L S A. Ayan. Yan. So, ito lang.
Sir, saan po kayo nakatira, sir?
May T V. <laughs> At ito mga kasama ko guys ha. Again guys, si
Hi!
Hello!
Rigor, tapos si Artdom. Ayan. So, oo, mag-B B B kami.
B B B in real life. Let's go.
<laughs> I-follow nyo sila sa kanilang mga social media accounts at suportahan din natin ang mga tropa natin. Kasi pare-pareho lang kaming lumalaban sa buhay. <laughs> So ayan, ngayon kakain na muna kami. Uh, titikman namin kung ano yung mga pagkain dito sa To Go. So, let's go! To Go!
Let's go! Let's go!
Kuya, ano yung in-endorse mo?
Yo.
<laughs> Yung milk tea! Ay, yung mga ano, smoothies.
Oo nga, kuya.
Ayan.
Cool Vlog.
<laughs> Ayan.
Philippines.
I-promote mo kaya baka may F B sila or I G.
Ayan po, available din po yan dito sa To Go guys. Mga smoothies, cappuccino, mga drinks, iba't ibang klaseng drinks. Ayan.
Our Facebook, Cool Vlog Philippines.
Available. To Go Cool Vlog Philippines.
Yeah, like on Facebook page.
Ayan. Ay, may Facebook page din pala kayo. Ayan.
Yes, Cool Vlog Philippines.
Ayan, may Facebook page din po sila. Cool Vlog Philippines.
Thank you.
Nice.
Ayan.
<laughs> Approve. Kuya, mamaya i-re-rate natin ha. Alright.
Yeah.
Ayan.
Sumupalit tayo.
Is na kami guys. Pupunta na kami ng Bora. Susundin na kami dito. So, saglit lang naman yung ano namin dito. Stay sa barko. Thank you. Ay.
Yo guys! So andito na tayo ngayon sa Boracay and nasa Savoy Hotel po tayo dito sa Boracay. Sobrang ganda. Nakita nyo naman sa video natin, di ba? May pa-quick tour tayo. Sobrang ganda dito, promise. Ayan oh. Pag gusto nyo magpumunta ng Boracay, dito kayo mag-book sa Savoy Hotel. Sobrang ganda ng place. And hindi lang yan ha, meron pa dito yung view. Oh. Di ba? Sobrang ganda as in. Kaya pumunta na kayo dito.
Para di na magulo ang vlog na to, i-share ko muna sa inyo ang mga pinuntahan namin dito sa Boracay.
Alright guys, so first nagala natin ngayon dito sa Bora. Nox, yung artista. Pero ayan, nandito tayo ngayon sa D-Mall. Bale yung lugar na to, parang ano siya, parang mall type pero outdoor siya, ganon. So maraming mga restaurant dito. And marami rin kayong mabibilhan ng mga pasalubong at kung ano-ano pa. And basta madaming restaurants dito and may mga I G-worthy na mga coffee shops dito.
Medyo crowded lang yung beachfront dito kasi halos lahat ng turista ay dito tumatambay. Pero hindi lang naman ito maganda dito. Marami din kayong makakainan ng mga masasarap na food. At na-discover din namin itong La Carinderia na may masarap na iced coffee. At syempre, huwag nyo ding palampasin tikman ang ice cream bowl na perfect na panlaban sa mainit na panahon. Tapos, tambay sa dagat at kaunting sightseeing sa mga magaganda. Magagandang view. Yes po. Opo. At sa mga party peeps naman, dito rin sa D-Mall ang mga bar kung gusto nyo mag-chill at magwalwal. Tusawa. Bahala na kayo.
Alright, dito na tayo guys sa may swimming pool area nila. And magsiswimming tayo, syempre. Shoutout pala sa Gooder Philippines. Available pala to guys sa O and I Bike Rentals. Kung taga Bacolod kayo, doon na lang po kayo bumili sa O and I Bike Rentals para hindi na kayo mahassle pa sa mga shipping-shipping na ano dyan. Okay? So let's go. Magsiswimming na po tayo. Hindi naman malalim. Hindi malalim. Dito yung mga baby girls dito. Maraming mga baby girls dito. Ayan oh, sa likod ko. Gusto ko sanang interviewin sila kaso baka maubusan ako ng English. Wag na.
After sa pool ay nag-quick shoot muna kami kasi kailangan mag-work pa rin for the brands kahit nasa travel. At maganda talaga tambayan dito sa beachfront malapit sa Savoy kasi hindi crowded at may mga food and drinks din na mabibili dito.
Alright. Yeah. <laughs> Yeah, paano, paano, paano yung sayaw? <laughs> Ayan!
Alam niyo ba nangyari ngayon? One hour sila nag-content. Grabe.
Yes.
Di ba?
One hour talaga.
Sunburn malala. Pagbalik ng Manila.
Para sa trabaho, ganun naman talaga eh.
Dito, nakanap na ako. Nakapa, nakapag-nap na ako.
Nakakahingal.
Skala ko nawawala na sila or namatay.
Ah, grabe naman sa nam...
Kasi si bag na lang yung nakikita ko pag doon ako sa gilid.
Namatay.
Mga nagpo-post-post sila sa gilid.
Whew. Pero at least natapos na namin yung lahat.
Pero enjoyable tong ano, maglalakad ka pataas, nakakapagod talaga siya, no?
Oo. Ang layo oh, doon kami galing oh. Yan. Tapos, ito pang pupuntahan namin.
Kita niyo yan? Thank you, Savoy and To Go Travel.
Kita na. Yes! Thank you so
Thank you so much.
Grabe.
much.
Super
Fun
Grabe yung
enjoy.
experience.
ramdam ko talaga yung pagmamahal ng ng ano sa atin, ng To Go tsaka Savoy.
Oo. Ganyan yung mga sinasabi ng mga influencers pag magpapasalamat sila. Ramdam ko yung pagmamahal.
<laughs>
Starter pack.
<laughs>
<laughs> Influencer starter pack.
Hindi totoo, sobrang thankful ako kasi naging, oo.
Tama naman.
Ang sisikat ng mga kasama ko guys, it's an honor talaga
Palakpak tayo, palakpak tayo.
Group hug.
na maging parte, na maging parte ng ano, aray!
Woo!
Na maging parte ng, ng To Go Kada.
Ng ano? Ayan.
Ayan, so,
Hashtag To Go Kada, sama-sama tayo sa To Go. And Savoy Hotel and Resort.
Hashtag
color your experience.
Color experience.
Yes.
Mega World.
Thank you. Mega World.
<laughs> Maraming maraming salamat sa lahat na nag-sponsor ng travel na to.
Thank you so much po.
Wow! Thank you so much.
Aside from beachfront na hindi crowded, free breakfast din dito sa Savoy and na-enjoy din talaga namin ang food at ang night swimming syempre na may halong usapang buhay, pag-ibig at pag-asa. <laughs> Char, papadudot yarn. Bago umuwi ay nag-workout muna ako para malubos-lubos ko talaga ang stay ko dito. Share ko lang din ang supplements na nakatulong sa akin na kahit madaming ganap ay di pa rin nagkakasakit. Thank you, Body Armor.
Uwi na!
Thank you guys. Thank you for the trip. Shout out kay Josh dahil ano, nakilala ko siya.
Lo, it's an honor na makilala si Rigor tsaka si A J. Sobrang bait nila in person. Akala ko, akala ko yayabang nito. <laughs> Oops. Boarding gate.
Thank you.
Thank you. Pagod, pero masaya. Thank you so much to Go and Savoy. Sa travel na to, nag-enjoy talaga kami. Super! Ouch!
Thank you po. Thank you po. Oh yeah. Good afternoon. Whew. Thank you, thank you mga kuya.
Thank you so much.
Wait lang daw.
Thank you so much. Ah, hindi pa pala. Ayan, antay-antay muna tayo. Maneuver.
Hi ka sa vlog, kuya.
Ay, ayan.
Hi, vlog.
Galing ni kuya! Ang galing ni kuya. Kuya, nagda-drive din ako ng ganyan. Thank you, kuya.
Thank you.
Uy! Hello! Let's go na po sa To Go! Haggard! Grabe mga haggard for today's video. Balik na kami ng Maynila. Thank you so much to Go Travel and Savoy Hotel. Sobrang saya namin.
Thank you to Go Travel. Super sulit and super enjoy, guys. Mag-staycation na rin kayo.
Alright! Uwi na tayo! Tapos na! We're back to Go. Alright guys, so andito na kami ulit sa barko ng To Go and pabalik na kami ng Maynila. Medyo magulong din pala. Ayan o, kasi kanina medyo masama na yung panahon. Pero hindi naman super masama. Pero maalon lang, makikita mo talaga na maalon. Tapos, yun lang kasi yung mga kasama ko kasi dito. Parang hindi sila sanay talaga sa alon. So, matatawa ka na lang. Hindi, hindi naman siya katawa-tawa, pero parang ma-amaze ka sa mga reaction nila. Parang ganun. Kasi sobrang genuine yung mga reaction nila. Natatakot. Yung parang, okay lang ba yun? Uy, normal lang ba yun? Mga ganun. <laughs> Di ba?
Diba? Takot yung tao.
Natakot sila. Yan, buti na lang.
Pray for us, guys.
<laughs> Buti na lang, may experience tayo sa mga ganito. Medyo, ano na, medyo sanay tayo. So, yan lang. Ngayon, pabalik na kami and sobrang sarap ng trip namin ngayon. Yan lang. So, last na lang namin na biyahe, pabalik ng Manila. Alright guys, so andito na kami ngayon sa Manila and hindi muna kami umuwi sa kanya-kanya mga bahay namin.
Bro, nandito tayo sa ano, Silingan.
Silingan Cafe, ayan. Dito lang yan sa may Cubao, di ba? Tama ba?
Expo. Expo.
Yan, Cubao Expo. So, ang haba kasi ng biyahe namin sa To Go, so nag-decide muna kami na magkape dito. And napakaganda dito guys.
Ganda, no? Ayan.
Ayan, si oh, napakaganda ni ate, oh, Grabe. Ay, ay, ano, I highly recommend ko dito yung ano, Dul Dulce
Nahihiya si ate.
Dulce sir, opo.
Latte.
Tanungin mo naman ang pangalan niya.
Dulce Latte. Anong pangalan mo, ate?
Joy po.
Joy.
Single or in a relationship?
In a relationship.
Yeah!
Sana all! Ganon kayo. Eh di, wag na tayo mag-vlog. <laughs> In a relationship ka naman pala. Eh di, wag na. Tapusin natin yung vlog na to. <laughs> Joke lang. Pero ang ganda dito, guys. Sobrang chill ng place. And masarap yung kape. Yung kape pala nila, kinukuha nila sa Batangas. Tapos, yung coffee shop na to, guys, ay na... Ano, tawag niyan?
Ano, ano? Eh, kwento mo yung E J K victims yung mga staff
<laughs> Ano? Paano?
Highlight.
nila.
Ayan. Hindi, na, na ano sila, na notice sila ng ano, ng The New York Times.
Highlight sa New York Times.
Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan oh, na-notice sila ng The New York Times. Ayan. O, diba? Masarap naman talaga yung kape. Ako, gusto ko talaga sa mga coffee shop, yung kape talaga eh.
Oo. Siyempre, pag pag ikaw coffee shop, tapos milk tea rin gusto.
Ah, uh, bago yung, bago yung Hindi, hindi. Hindi, kasi merong magagandang coffee shop, magaganda yung vibe, yung parang chill ng place, pero yung kape nila medyo hindi ganun kasarap.
Oo, tama naman.
Dito, masarap. And iakyat ko pala kayo sa taas kasi may ano sila dito sa taas, exhibit. So, i-explain ko sa inyo kung bakit ganito mamaya. Yan! Ito yung sa taas nila. Ayan, so exhibit dito sa taas, tapos dun sa baba, coffee shop. Ngayon, papa-explain natin kay ate. Kasi, hindi ko alam kung paano i-explain. Ate, ano nga yung ano, explanation, short explanation sa coffee shop na to? Ay, yung mga nagtatrabaho dito, mga ganun. Ex, i, ano yung sinabi mo kanina?
Ano po, related po sa E J K. Extrajudicial killing.
Ayan, so yung lahat na nagtatrabaho guys dito sa coffee shop ay related po sila sa extrajudicial killing. So, yon. Nakakasad. Pero at least napaka-strong nila, 'di ba? Kasi kahit may pinagdadaanan sila sa buhay, syempre, kailangan pa rin magpatuloy tayo sa sa buhay, sa sariling buhay natin kahit may mga pamilya tayo kakilala na ayun, um biktima ng or na biktima ng extrajudicial killings, 'di ba? Yun lang. Ate, huwag kang umiyak. <laughs> Joke lang. Ayan guys, so bisitahin nyo ito kasi sobrang ganda ng place at tulungan natin sila.
Rate natin, rate.
Oh, i-rate natin yung kape.
Kape, ako, ako, ako.
Ah, ikaw, ikaw. Rate, rigor.
Rate ko yung coffee, guys, uh, nine point five, nine point five over ten.
Okay.
Bakit, bakit may point five? Hindi ko rin alam. Pero masarap talaga. And maganda yung aesthetic ng lugar. Yun yung maganda. Tapos, di ba most, most ng mga coffee shop sa Sa ano, dito, yung mga nauuso is more on aesthetic of the place. Pero to, masarap yung coffee nila. Ito yung dol dolce, ano?
Dulce ba yun?
Dulce, dulce latte. Sarap, sarap.
Dulce latte.
Ayun, Silingan, cheers tayo dyan.
Cheers.
Ako sa aesthetic.
Ikaw naman, A J.
So, ayun, yung aesthetic for me is, ayun din, nine point five out of ten. Kasi bukod sa minimalist yung place, actually, ang ganda kasi may message din talaga and may storya yung lugar. So, kung makikita nyo sa taas, pinakita na ni Josh, may exhibit talaga doon. Iba't ibang auditory experience, visual experience. Dito din sa pinaka-pader nila and yung pinaka-interior nila is ang dami ring mga message and advocacies. So, perfect to, guys.
Yes, di ba? So, in-explain na nila lahat kasi hindi ko kaya i-explain. <laughs> Buti na lang dito sila, di ba? So, ayan na guys. Bisitahin niyo na yung Silingan Cafe dito sa Cubao. Alright?